May nagsabi na mahirap maging successful. Hindi lahat ay para maging successful. Kaya nga hindi po madali po ang paraan. Hindi madali ang daan. At kung nahihirapan ka sa pagiging successful para maging successful, isipin nyo po na sa tamang daan kayo. Congratulations. Sa pagiging doktor po, kailangan nyo po ng maraming taon po ng pag-aaral. Maraming taon po na kailangan nyo magpaghusayan ang inyo pong specialty. Sabi nga ng aking mga mentor, wala po yan sa specialty. Ikaw mismo ang magde-define ng iyong practice. Kaya ako po, pinaghuhusay ko po ang aking larangan ng medisina kung papaano ko po magagamot ng husto ang aking mga pasyente, papaano ko po ile-level po sa mga world class po na panggagamot ang ating mga pasyente kahit po tayo po ay nasa probinsya. Kaya po ako'y nagpapasalamat po sa mga suporta ng ating mga pasyente sa araw-araw, sa araw-araw nyo pong paghihintay, sa araw-araw nyo pong pagtsatsaga, at sa araw-araw po natin pakikipag-usap at pakikisalamuha sa ating mga minamahal na pasyente. Maraming maraming salamat po sa ating mga pasyente mula Abra, Paluan, Mamburao, Santa Cruz, Calintaan, Rizal, Magsaysay at sa iba pang lugar na dumadayo po sa atin araw-araw para po magpakonsulta. Alam po natin, bilang isang doktor, kailangan po talaga ng dedikasyon, kailangan natin paghusayan, at kailangan natin lumapit po sa buong Maykapal. Sa aking pong ginagawa, mahirap din pong mag-manage ng isang hospital. At alam nyo naman, marami po kakulangan na kailangan nating bunuin. Ngunit kailangan po nating suportahan ang ating mga kababayan sa pagbibigay po ng serbisyo, sa pagbibigay po ng serbisyong medikal. At ako naman po natutuwa dahil sa ganitong paraan, napapakain ko ng ayos ang aking pamilya sa marangal na paraan na wala po tayo inaagrabyadong tao. Wala po tayong pinagmamalabisan, wala po tayong sinisirang tao. At ganoon naman po talaga ang pagiging doktor. Hindi po talaga kami yayaman sa profesyon. Yayaman lang po kami sa pagmamahal at pagkakaroon ng kaibigan. Kaya kung gusto niyo po maging successful, dumami ang pera, hindi po sa pagdodoktor yan. Humanap kayo ng ibang paraan. Ngunit ako po, masaya po ako sa aking ginagawa, sa aking panggagamot, at masaya ko po kayong nakakasalamuha sa araw-araw. At dyan po ay nagpapasalamat po ko sa ating Panginoon. Mapagpalang araw sa ating lahat.